Pupunta ng shop ngayon, Carlos? Normally, hapon ka dumadaan doon.
Marami akong problema nga kasi kasi.
Hmm. Problema? Ano naman problema yan?
Sa akin na lang yun. Hayaan mo na sa akin yun. Marla, Elize, bilisan niyo at ako na mag-attend sa inyo sa school.
Okay po.
Oy, ano, ano, ano nangyari sa'yo?
Oh my God!
Susuka ka.
Elize!
Elize!
Hindi kaya buntis yan?
Bawiin mo yung sinabi mo.
Eh, I forgot to tell you, si Tisoy, ay yung anak mo, nagkikita ulit, kaya may basehan niya sinasabi ko. Eh, ba't magsusuka ng ganyan niya kung hindi yan buntis?
Totoo ba yung sinasabi ng mami mo? Nagkikita pa lang kayo ni Tisoy? May nangyari ba sa inyo, ha? Buntis ka nga ba talaga?
Dad, hindi ako buntis.
Hoy, Elize, huwag kang sinungaling. O B G Y N ako. At yung pagsusuka mo, simptomas yan ng pagiging buntis. Oh, how do you explain that now?
Huwag kang magsisinungaling, Elize. May nangyari nga ba sa inyo, Tisoy? Ha? Buntis ka nga ba talaga?
Dad, hindi ako buntis, okay? Hindi ako buntis!
Eh ano?
May sakit ako! May tumor ako sa utak kaya ako nagkakaganito!
May tumor ka? Ha?
Don't tell me naniniwala ka dyan. I'm sure lumulusot lang yan kaya gumagawa ng sakit yan.
Hindi ako nag-iimbento. Kahit itanong niyo pa sa Saint Therese Hospital, doon ako nagpatingin, doon ako nagpatingin sa neurologist nila. Meron talaga akong tumor sa utak. Kaya ako nagiging malilimutin.
Eh bakit hindi mo agad sinabi sa amin? Ha?
Alam mo, Elize, gaga ka rin eh. Meron ka palang nararamdamang masama, hindi mo sinasabi sa amin.
Paano ko sasabihin sa inyo? Eh, busy kayo sa mga sarili niyo.